I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iyo ba ang reading o hindi. Dito ang side mo. At dito naman ang side ng other person. Dito sa side mo, regardless kung ikaw yung original o third party, dito palagi ang side mo. Okay? Basta dito rin palagi ang side ng other person. So, dito muna tayo sa side mo. Well, ang dating sa akin, nalaman mo na may ginagawang anomalya yung partner mo sa'yo. O sabihin natin niloko ka. Kasi Seven of Swords yan, remember. Ano, parang nawala yung tiwala mo. Na-betray yung tri- trust mo. <laughs> Ano ba yung nabulol ako? Na-betray ang trust mo ngayon, tinatry nyo pag-usapan ng tungkol dito. Pero mukhang wala ka na talagang tiwala sa partner mo. May trust issue ka na. Trust issues. Ngayon, pupunta tayo dito sa side ng other person. Current situation nila. Ang dating kasi sa akin, ito yung ex-wife niya. Ex-husband, ex-lover. Mukhang pamilyado sila, may anak. Dahil sa Ten of Pentacles na pwedeng i-symbolize ang marriage o family. So, kung hindi man kasal, eh, mukhang may anak sila dahil sa presence ng um, the Empress. Mother figure yan eh. Tapos yung, eh, yung Queen of Swords dito, ano yan eh, nire-represent, pwedeng i-represent ang ex, ex-wife, o ex-husband. Basta ex yan. Pero dahil nga rin sa presence ng Ten of Pentacles, tapos the Empress, mukhang attached pa rin sila sa isa't isa o mahal pa rin nila ang isa't isa kahit Um, in a relationship na siya sa'yo. Kasi pwede rin ganito eh. Ex na sila bago naging kayo. Tapos, nabalitaan mo na nag-reconnect pala silang dalawa. Pwede rin ganyan. O baka ikaw yung literal na third party, who knows, para sa iba sa inyo. So, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo para sa inyo. Ngayon, pupunta tayo sa current feelings niya para sa iyo. So, current feelings niya para sa iyo. Ang dating sa akin, gusto ka niyang makausap para magkaayos na kayo. Kasi sa inyong dalawa nitong other person, mas feeling at home siya sa iyo. O comfortable, relaxed, cozy yung uh, pakiramdam niya kapag kasama ka niya. So, sa madaling salita, gusto niyang bumalik sa iyo o makipag-ayos. Current feelings niya para dito sa other person. <laughs> Hirap naman. Yan. Current feelings niya dyan sa other person, mukhang gusto niya na talagang iwan. Kasi nahihirapan daw siya sa connection nila. Kasi yung other person, mukhang domineering. Bossy, authoritative. Parang nasasakal siya.
Ganyan, parang diktador. O gusto in control. So, parang ayaw niya nung ganong feeling na parang na-under siya. Kaya nga, feeling at home siya sa'yo kasi hindi niya nafe-feel na sinasakal mo siya. Kaya parang gusto niya nang iwan talaga itong other person. Ngayon, pupunta tayo sa future prediction. Expect na natin na madidisappoint ka one of these days. Pero that doesn't mean na forever na yon dahil may the sun tayo dito. So after ng disappointment, magsasaya ka rin. Yung iba sa inyo, mukhang magigain ng popularity. Mm-hmm. Dito naman, ang dating sa akin, beware sa mga kakilala mo kasi parang nagsisik sila ng betrayal, vengeance. Parang masama yung motibo nila sa'yo. Ganon. Parang gusto nilang mag-cause ng harm sa'yo. Pwedeng gossip yan. So, yung mga kakilala mo, beware. Kasi may tendency na i-betray nila ang trust mo. Dito, mukhang magkakaayos kayo ng partner mo. Babalik ulit ang trust. Dito naman, mag-gain ka raw ng recognition, honor, honor sa trabaho. O kung wala kang trabaho, eh mag, mag, ma-recognize ang skill mo sa anything na parang passionate ka. Sabihin natin creativity. Dito naman, may someone na nag-i-spy sa'yo. O mag-i-spy pa lang. Malamang yan yung other person kasi mukhang maghihiwalay sila kasi magkakaayos kayo dito. Healing connection. Your romance will transform your life. Hindi ko na babasahin kasi magtatagal ako. So again, tulad sa, tulad ng sabi ko dito, magkakaayos kayo, babalik ulit yung tiwala mo sa kanya. At magiging best friend kayo ulit.
At itong huli, so sabihin natin di sila kasal. Baka ikasal na kayo? Hmm, sabihin naman natin kasal sila. Eh baka ma-annul yung marriage nila o di- ma-divorce. Um, kung walang pera talaga o imposible yung ganon. Annulment, divorce, eh baka maging kayo na forever. Kasi marriage ay pwede rin commitment. Kuha ba ako ng ano? Ibang detalye. Clue na lang. Ay, nahulog yung clue. Wait. Magbibigay ako ng walong clue. Ay, sampu na pala to. Sampung clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Big age difference. Beard and mustache. So, balbas at bigote. January to March. Kung hindi memorable, ay pay attention sa buwan na yan. Yung iba sa inyo, nagdi-deal sa foreigner. O baka kayo mismo yung half foreigner, who knows. Past life love. Yung mga clue pala, pwedeng ang tamaan nito ay ikaw, partner mo, at other person. Rat. Ito, pango ang ilong. Rat number one. nineteen twelve, nineteen twenty-four, nineteen thirty-six, nineteen forty-eight, nineteen sixty, nineteen seventy-two, nineteen eighty-four, nineteen ninety-six. Ito, Gemini, Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, or Jupiter sa birth chart. Close friend. So, yung close friend dito, pwedeng ito yung other person para sa iba sa inyo. O magiging close kayo ulit ng partner mo. Kasi may best friend tayo doon kanina. O baka best friend yung other person, who knows. Para sa iba sa inyo. Ano to? Matcha. So, mag-gain na ng maturity yung partner mo. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.